Ika-82 kabanata sa pagpapatuloy. Nagulat sa kanilang nakita sina Baek Yeye at ang grupo ni Baek Dugon. At ang mga kasamahan nito. Nang napabagsak ng ating bida ang magkapatid na sina Baek Haeryong at Baek Joryong. At pagkatapos ay bumaba na rin ang ating bida sa sahig. Pinipilit tumayo ni Baek Joryong na sinasabi pa niya na paano daw ito posible. Ang matalo daw sa isang bata. At pagkatapos ito ay nawalan ng malay na bumagsak ang ulo sa sahig. Nananlaki naman ang mata ni Baek Haeryong habang nakabulagta sa sahig. Sinabi niya sa ating bida habang nakatayo sa kanyang paanan na bakit. Sinabi pa niya sa kanya na makikita ang mukha nito na bakit hindi mo pa kami tinatapos. Sigurado daw namang kayang-kaya na niya silang tapusin. Tumingin sa kanya ang ating bida at sinabi sa kanya na siguro dahil magkadugo pa rin tayo. Dagdag pa niya na noong nakita ko ang mga mata mo habang inaatake mo ako, naalala ko ang mga mata ng nanay ko noong siya'y wasak ang puso. Na nagulat naman sa kanyang narinig si Baek Haeryong. Sinabi pa sa kanya ng ating bida na malamang ang tungkol daw sa pagpatay sa kanila ay hindi daw gugustuhin ng nanay niya at ng kanyang lolo na mangyari iyon sa kaibuturan ng kanilang mga puso. Na mas nanlaki pa ang mata ni Haeryong sa kanyang narinig. At pagkatapos ito ay napangiti. At sinabi na mga walang hiya kayo. Dagdag pa niyang sinabi habang makikita ang mukha nito na hanggang sa huli. Pinagmumukha mo pa rin akong parang isang tangang babae. Na malungkot lang na nakatingin sa kanya ang ating bida. Na sinabi pa niya sa kanyang isip na bakit hindi na lang daw siya ang naging anak ni Baek Sangwon. Nakatingin naman sa kanya si Baek Dugon na napasabi na ina. Nabigla na bitawan ni Baek Dugon ang hawak niyang espada. Na mabilis na napatingin ang ating bida sa kanya at sinabi na pero oo. Ito daw ang pumasok sa isip niya sa isang iglap. Na mabilis niyang inangat si Baek Dugon na ikinagulat nito. Na ang ating bida ay nakikitang seryosong nakatingin. Na ibinagsak niya ito sa katabi ng kanyang ina. Na ikinagulat naman ni Baek Haeryong na nakatingin sa kanyang anak. Na tinusok niya ulit ang balikat nito na ikinasigaw niya ng sakit. Makikita ang daliri ng ating bida. Na tinusok niya ang balikat ni Baek Haeryong na napapikit ito sa sakit. Sinabi pa ng ating bida sa mag-ina na ang dahilan daw kung bakit hindi niya sila pinapatay ngayon ay ayaw daw niyang muling itayo ang Iron Blade Bike House gamit ang dugo at kamatayan daw nila. Na makikita ang muka ng ating bida na sinabi pa niya na at ngayon, kaya ko na kayong patayin kahit kailan ko gusto. Kaya mamumuhay kayo sa natitirang bahagi ng buhay niyo na may takot sa kamatayan. Na makikita ang muka ng magkapatid na sobrang naiinis na nakatingin sa kanya. Na malakas namang sinuntok ni Song Daeyong ang ama ni Baek Dugon. Na sinabi pa niya na tumingin daw siya doon.
Mukhang tapos na daw ito ngayon. Na makikita itong nabugbog talaga ng husto ni Song Daeyong. Pinulot ng ating bida ang espada. At itinaas niya ito at sinigaw na sinabi na lahat kayo, tumigil na. Tapos na ang lahat. Ibaba ang inyong mga sandata at sumuko. Si Baek Haeryong, ang pinuno na sinusundan niyo, ay nawalan na ng kagustuhang lumaban. Napatingin naman ang asawa ni Baek Juryong na sinabi na si Lord Baek Haeryong daw ay natalo. Na sinabi naman ng anak nito na ang mga hayop na yon. Dagdag pa niya na ang mga buwisit na yon. Ganito na lang daw ba magtatapos ito? Na hinarang naman ni Baek Yeye ang espada ng kalaban na sinabi pa niya na tapos na daw ang labanan. Huwag na daw nilang dagdagan pa ang pagdanak ng dugo. Na napasabi naman ang lalaking ito na buwisit habang ibinagsak na nila ang kanilang espada. At sinabi sa kwento habang umiiyak si Baek Muhoon na sa wakas, natapos na ang labanan. Na sinabi pa niya na mga kapatid ko, kailangang humingi kayo ng tawad para sa insidenteng ito sa natitirang bahagi ng buhay niyo. Makikita ang muka ng dalawang magkapatid. Na si Baek Juryong ay umiiyak habang nakapikit naman si Baek Haeryong. Nakatingin ang ating bida sa espada na sinabi pa niya sa isip na sa wakas, natapos na. Ang laban kay Baek Haeryong na naipasa pa mula sa panahon ng aking ina ay tuluyan nang natapos. Na seryoso siyang tumingin sa unahan at sinabi na kung gayon, aasikasuhin daw naman niya ang isang iyon. Na mabilis na tumatakbo si Mohon na sinasabi pa nito na nakakahiya na natapos daw ang kanyang gawain sa ganap na pagkabigo. Song Woo-moon, apo ng Palm Emperor, tama daw ba ang pagkarinig niya? Sinabi pa niya na sulitin mo ang sandaling ito. At malapit na daw siyang lumuhod sa harapan niya. Nang biglang lumabas sa unahan niya ang ating bida na ikinagulat niya. Na sinabi pa ng ating bida sa kanya na mukhang minamaliit daw yata niya siya. Na tumingin ito sa kanya ng seryoso at napasabi na hindi daw magiging maganda ang mangyayari kung tatayo daw siya sa harapan niya. Na seryoso namang sinabi sa kanya ng ating bida na sino daw ba talaga siya. At nakita kong bigla kang tinitigan ni Baek Haeryong. Dagdag pa niya na palihim kang nakatayo sa likod ng labanan at tumakbo parang daga pagkatapos kong talunin si Baek Haeryong. Nabigla naman siyang inatake nito habang sinasabi na ang kapal ng mukha mo para tawagin akong daga. Na naiwasan naman ng ating bida ang ginawa niyang atake sa kanya na sinabi pa niya na gusto mo ng respeto pagkatapos mong palihim na pumasok sa pamilya namin para magplano ng isang sabwatan. Na nakangiting sinabi sa isip nito na napakagaling ng kanyang mga kasanayan nang tiningnan ko mula sa malayo. Pero mas ramdam ko na mas komplikado at kahanga-hanga ang kanyang kakayahan ngayon na nakikipaglaban ako sa kanya ng harapan. Na umatake muli ito sa ating bida na sinabi pa niya sa isip ng ngunit. Na hinarang naman ito ng ating bida at sinabi sa kanya na iniisip mo bang mapipigilan mo ako gamit ang mga walang kwentang trick mo. Na napangiti ito na sinabing muli sa kanyang isip na saglit.
Nga lang daw. Ano? Meron pa daw pala siyang natitirang enerhiya sa kanyang katawan. At pagkatapos ay mabilis itong tumakbo patakas na sinasabi niya sa kanyang isip na hindi daw ito maganda. At hindi na daw siya pwedeng mag-aksaya ng oras dito. At pagkatapos ay sinabi niya sa ating bida na magkita na lang daw sila sa susunod. Na naiinis namang sinabi ng ating bida habang mabilis siyang gumalaw na huwag daw niya siyang paglulukuhin. Na mabilis siyang nakapunta sa likod nito, at sinabi pa ng ating bida sa kanya na sa tingin daw ba niya ay hahayaan niya siyang makaalis ng ganun na lang. Na ikinagulat naman ito. At napalingon ito sa ating bida na hindi maipinta ang muka na sinabi sa isip na ano. Ano daw ang bilis na meron siya? At dito na po nagtatapos ang ika-82 kabanata. Ika-83 kabanata sa pagpapatuloy. Huminga ng malalim ang ating bida at gagamit siya ng palad para atakihin ito. Sinabi pa niya na tanggapin daw niya ito na malakas na tumama ito kay Mohon. Na makikita ang muka nito na napasabi na buwisit ka. Na ito ay napatalsik sa malaking bato na ikinabasag nito sa lakas ng ginawa ng ating bida sa kanya. Na mabilis na susundan ng atake ng espada habang sinasabi niya na hindi daw siya makakatakas sa kanya. Mabilis nitong tiniklop ang kanyang pamaypay at sinabi sa isip na buwisit. Naabutan daw niya siya ng hindi handa. At hindi daw niya kayang mahuli ng basta na lang ng ganito. Na mabilis niyang tinusok ng pamaypay ang dibdib niya. Na nagulat naman ang ating bida sa nakita niya at napasabi pa na buwisit na ito. Ano daw ang kanyang ginagawa? Na makikita itong tumirik ang mata na sinabi pa ng ating bida sa kanya na siya daw ay pinatay ang kanyang sarili. Na pinagmamasdan ng ating bida ito at sinabi niya sa kanyang sarili na noong unang panahon, may mga tao ring nagpakamatay pagkatapos lunukin ang mga kapsulang lason. At pagkatapos ay kinapapan ito ng ating bida at sinabi na hindi daw niya makita ang anumang nagbubunyag ng kanyang pagkakakilanlan. At tanging ito lang daw na nasusunog na papel at maliit na dosis ng pampalakas sa sugat lamang. Tiningnan niya ito habang dumating na si Mara at sinabi niya na wala na akong ibang pagpipilian kundi bumalik at tanungin si Baek Haryong tungkol dito. At tiyak na may alam siya. At pagkatapos ay napalingon siya kay Mara at napasabi na kung sinusundan daw ba niya siya. Na tumugon ito at sinabi sa kanya na sa daan, pinatay daw niya ang mga assassin na nakasuot ng itim. Na napaisip naman ang ating bida at sinabi na nararamdaman daw niya ang presensya ng isang tao habang hinahabol ang lalaking ito. Isa daw ba sila sa kanila? Sinabi pa niya sa ating bida ang crossbow na ito. Kinuha ko mula sa kanila. Na napasabi naman ang ating bida na ang sandatang yan. Mara. Gusto mo ito, di ba?
Na mabilis na silang umalis habang sinasabi ng ating bida ni Mara na gusto daw niya ito kaya kukunin daw niya ito. Na tumugon ang ating bida at sinabi sa kanya na okay. Maaaring makatulong daw ito para malaman nila ang pagkakakilanlan ng hayop na ito at ng mga asasin na sumusunod sa kanya. At sinabi pa niya kay Mara na umalis na daw sila. At pagkatapos ay makikita ang buwan. At mula sa walang malay na si Mohon ay isang anino ang lumapit sa kanya. Na makikita ang muka nito na nakatalukbong ng itim na kasuotan habang ito ay nakangiti. At pagkatapos ay tinusok-tusok niya ang katawan nito na ikinagising naman ni Mohon. At ilang saglit pa ay sumuka ito ng dugo. At sinabi ng nakatalukbong sa kanya na ang isang tao na nabubuhay daw sa sarili niyang kayabangan, hindi lang nabigong tapusin ang gawain na may kaugnayan sa Iron Blade Bike House, kundi naranasan din daw ang kamatayan. Siguradong siya daw ay naiinis sa nangyari sa kanya, hindi ba? Humawak ito sa kanyang tinusok ng pamaypay at sinabi niya sa nakatalukbong na kung hindi daw niya isasara ang bibig niya, ipapakita daw niya sa kanya ang kamatayan. Bueno. Ano daw ang sinasabi ng boss? Na tumugon itong nakangiti at sinabi sa kanya na sa wakas, natagpuan na daw nila kung nasaan ang tagapagwasak ng kasamaan. At sa katunayan, malapit daw ito sa kinaroroonan nila. At sinabi daw sa kanya ni kapatid na 92nd Muhon na tulungan si kapatid na Chil Muhon. Tumayo ito at tumugon na sinabi sa nakatalukbong na mayroon pa daw ba siyang sinabi bukod doon. Na tumugon ito at sinabi sa kanya na sabi niya kung mabibigo ka ulit at madudungisan ang reputasyon ng Muhon, papatayin ka niya ng tiyak na hindi ka na makababalik kahit paggamit ang immortalidad ng Heavenly Strength. Na makikita ang muka nito na sinabi niya na sasama ka ba sa akin para makipagkita kay kapatid na Chil Muhon. Na tumugon ito at sinabi na oo, sinabi sa akin na tulungan ka sa bagay na ito. Alam mo naman kung gaano ka-agresibo ang Heavenly Strength Cult. Tumalikod na ito habang sinasabi na sa kahit ano paman daw na paraan. Ang utos daw ay utos. Kaya umalis na daw sila. Na tumugon ito na okay. Naiintindihan daw niya. Na makikita ang muka nito na sobrang naiinis na napasabi sa kanyang isip na Song Wumon. Hintayin lang daw niya. Tiyak na papatayin daw niya siya sa malapit na hinaharap. Makikita ang bahay na ito na sinasabi na lumipas ang 2 araw. Na sinasabi sa kwento na kasama sina Baek Haeryong at Baek Joryong, lahat daw ng ibang nasasakupan na sumunod sa kanya ay nakulong sa bilangguan ng Iron Blade Bike House. At lahat daw ng mga misteryosong tao na nakasuot ng puting damit ay nagpakamatay o napatay. Makikita ang ating bida na sinabi pa sa kwento na maliban daw sa selyadong liham na dinala ni Song Wumon.
Pagkatapos daw suriin ang mga silid ni Baek Haeryong at interogahin ang kanyang mga kakilala, maraming ibang ebidensya daw ang nakuha. At syempre, ang posisyon daw ng pagka-leader ng tahanan na ipinasa kay Baek Dugoon ay tinuturing na walang bisa. Halatang halata daw ito dahil ang pagkatalo ni Baek Muhuon ay bunga ng sabwatan na pinlano ng mga Baek Sisters. At si Baek Muhuon daw ay dapat na ibalik sa kanyang posisyon ayon sa plano. Makikita ang Iron Blade Bike House na sinabi pa sa kwento ng ngunit nagkaroon ng problema. Na sinabi sa kanila ni Baek Muhuon na naramdaman daw niya na hindi siya karapat-dapat sa lugar na ito. Ang mapabilang daw sa mga munting sabwatan at matalo sa mga laban ay nangangahulugan lamang na kulang daw siya sa kakayahan upang maging leader. Natumugon ang mga elder ng ngunit. Sino daw ang papalit sa kanyang trono? Na sumagot ang ating bida at sinabi na mayroon daw bang mga regulasyon na nagsasaad na ang mga babae ay hindi karapat-dapat na mamuno sa tahanan. Na nagulat ang elder na ito at napasabi na kung iniisip daw niya si Yeye. Hindi daw iyon pwede. At hanggang ngayon daw ay wala pang isang babae ang naging pinuno ng tahanan. Na napasabi ang ating bida. Na ano daw naman kung ganun? Dagdag pa ng ating bida sa kanila na mayroon daw bang umiiral na batas na nagsasaad na hindi maaaring maging leader ng isang tahanan ang isang babae. Na tumugon ng elder na ito na ang batas daw na iyon ay hindi bahagi ng batas ng pamilya. Na masayang sinabi ng ating bida sa kanya na sa makatuwid, hindi daw ito komplikado. Si Yeye daw ay may kakayahang maging leader ng tahanan. Dagdag pa niya na ang kanyang kasanayan sa martial arts ay higit pa sa sapat. Bukod pa daw dito, mayroon siyang iba pang mga natatanging kakayahan na maaaring makatulong sa Iron Blade Bike House. Na sumagot muli ang elder na ito na nakasimangot na sinasabi daw niya ng totoo. Na ang kanilang batas ng pamilya ay walang nakasaad na anumang batas tungkol sa bagay na ito. Ngunit, paano pa rin daw sila magkakaroon ng babae bilang kanilang leader? Na sinabi ng ating bida sa kanya na kung mayroon daw siyang kakayahang maging leader, ano daw ang halaga ng pagkakaiba ng babae at lalaki? Sinabi pa niya sa kanila na ano daw ang tingin nila sa mungkahing ito. Una, si Leader Baek Muhuon ay mananatili sa trono. Samantala, si Yeye ay maaaring magsilbing vice leader ng tahanan at pangasiwaan ang mga pangunahing gawain. Na nagulat naman sa mungkahi ng ating bida si Baek Muhuon na napatingin sa kanya ito. Na sinabi pa ng ating bida na para sa susunod na 3 taon, makikita daw nila kung paano nagagawa ni Baek Yeye ang trabaho at magdedesisyon tayo pagkatapos.
Na napayuko naman ang isang ito na nakapikit na sinabi na sa tingin daw niya, maaari nilang ayusin ito sa ganitong paraan. Masayang napatikom ng kamao ang ating bida na sinabi pa niya na syempre. Tiyak daw na magagaw ni Yeye ng mahusay ang trabaho. At sumapit na ang gabi na makikita ang kulungang ito. Na makikita silang pumunta kay Baek Haeryong na sinabi nito na sa pagbubukas ng pintuang iyon ng walang takot, ikaw ay tiyak na si Song Woo-moon. Na sinabi sa kanya ng ating bida na dumaan ako rito upang magtanong sa iyo ng isang bagay. Noong araw na yon, nang siya daw ay nagalit sa lalaking may hawak na folding fan, at sinubukan daw niyang hulihin ang bastardo, ngunit nagpakamatay daw siya. At sino daw ba ang bastardong iyon? Na nagulat si Baek Haeryong sa kanyang napakinggan at napasabi sa isip na ano? Nagpakamatay. Paano daw kung may sama sila ng loob sa kanila at atakihin ang Iron Blade Bike House dahil sa pagkamatay ni Mohon? Na makikita ang muka nito na napasabi pa sa isip na hindi daw ito maari. Para daw sa isang organisasyon na kilala sa kanilang matatapang na kilos, mukhang walang agarang nangyayari. Magiging ayos lang daw ang lahat. At pagkatapos ay lumingon ito sa ating bida, at sinabi na hindi mo kailangang malaman ang tungkol sa bastardong iyon. At huwag mong isipin na makisangkot sa kanila. At kalimutan na lang daw niya ang lahat. Na sinabi ng ating bida na mayroong daw isang misteryosong grupo na umatake sa kanyang lolo kamakailan. At isa daw sa kanila ay si Blood Cloud Emperor. Dagdag pa niya na mayroon akong malakas na pakiramdam na ang lalaking tumakas mula sa Iron Blade Bike House ay isang tao mula sa parehong organisasyon. Tama ba ako? Na ibinaling ang ulo ni Baek Haeryong at sinabi na wala daw siyang alam tungkol dito. At dapat na daw niyang itigil ang pag-aalala sa bagay na yon. Na seryosong nakatingin ang ating bida sa kanya at sinabi sa isip na parang imposibleng mapagsalita daw siya. Dagdag pa niya na Baek Haeryong. Ano daw kaya ang kinakatakutan niya? Na umalis na ang ating bida at sinabi na okay sige, kung ganun aalis na daw muna siya. At pagkatapos makikita si Baek Haeryong nanginginig at napasabi sa kanyang isip na kung si Dugoon ay may kalahati man lang ng talento na mayroon si Song Woo-moon. At pagkatapos ay lumingon ito at sinabi na sabihin mo sa iyong ina. Huwag na siyang bumalik dito. Ipadala mo sa kanya ang mensaheng ito na hindi ko kailanman tatanggapin ang anumang pagkain na ibinibigay niya. Makikita si Jinjin na sinabi ng ating bida na ang aking ina, mula noong araw na nakulong si Baek Haeryong at Baek Juryong sa lugar na ito, ay pumupunta tuwing umaga at nagdadala ng pagkain sa kanila ng mano-mano. Lumingon ang ating bida sa kanya, at sinabi na ayaw daw niyang hadlangan ang anumang bagay kung siya ang may sariling kagustuhan na gawin ito.
Makikita ang kulungan na isinara na niya. Na makikitang nakatalikod si Haeryong na patuloy sa panginginig ng katawan, na napasabi pa na buwisit na mga walang hiya kayo. Na makikita ang muka nito na naiinis na sinabi pa niya na hanggang sa mapait na wakas. Talangang hanggang sa pinakahuling pagtatapos, talagang inis na inis ako sa inyo. At dito na po nagtatapos ang ika-83 kabanata.